Ayun, uh, tutorial muna tayo, tutorial. Uh, paano mag-set ng duplex sa Q Y T K T eighty-nine hundred. Ayan. Nakaabang yung ating uh, cellular interface na pang Q Y T. At yan, yun ang ating ano ngayon for uh, testing. Uh, disregard na lang yung frequency. Ayan. Bali, para makapag-set, punta kayo ng menu. Hanapin nyo yung memory channel. Yan. Pag nandyan na kayo sa memory channel, uh, kung ano ilalagay nyo frequency, halimbawa yan, ang, ang receive nyo ay four two two five nine zero. Uh, ayan, menu. Pindutin nyo yung menu para pumasok yan. Uh, bababa. Yan. Ibig sabihin, pagka ganyan naka zero zero yung zero zero nine, wala pa siyang nakasave na, na frequency. Pag pinindot nyo ulit yung menu, magiging C H na dapat yan. Ayan o. C H zero zero nine. Ibig sabihin, itong frequency ng four two two five nine zero is uh, pumasok na as uh, R X. R X. Pero sa ano sa sa simplex, pwede siyang ano, uh, R X T X. Pero kung gusto nating maging duplex, mag-a-add tayo ng isa pang frequency. Ito naman nasa baba. Ayan, nilipat na natin yung arrow. Para man maglipat ng arrow, pindutin nyo lang yung A B. Ayan, hindi mag-focus yan. Yung A B. Para bumaba yung arrow. Ayan. Para naman maipasok siya sa sa duplex, pindutin ulit natin yung menu. Ayan. Basta menu lang lagi, menu. Tapos pindutin ulit natin tong menu. Pababa yung arrow. Ayan, magbiblink yung, ayan, nagblink na yung C H nine. C H zero zero nine. Pindutin ulit natin yung menu. Ayan, para pumasok siya doon as a duplex na siya. Siya yung transmit natin yung yung four two two five six zero. Tapos punta tayo ng channel. Pindutin natin tong B M. Ayan. Tapos natin, hanapin natin yung channel nine. Medyo maliwanag lang. So, channel nine. Ayan, nasa channel nine na tayo. Nakita nyo yan, may ano, plus, plus at saka minus. Ibig sabihin niya, nakaduplex ang ating channel nine. Pag pinindot natin tong P T T, ibang frequency yan, ibang frequency lalabas yan. Ang lalabas dyan ay yung four two two five six zero. Ayan o.
Off muna natin tong, tong isa kasi nag-i-splat. At uh, medyo malapit yung ano niya, malapit yung frequency niyan dalawa. Ayan. Dito natin marireceive sa isang radyo niyan. Ayan, transmit. Ayan, pumasok siya dyan.
Audio check, one, two, three. one, two, three, audio check. Ayan. Yan yung ating transmit, four two two five six zero.
Ang R X natin, ito. Ayan, uh, four two two five nine zero. Ang audio natin lalabas dito sa Q Y T.
Audio check, one, two, three. Ayan. Audio check, na naririnig niyo sa Q Y T yung ating audio. Audio check, one, two, three. Ayan, naka-duplex na yan. Ayan, ganun lang kasimple mag-save ng duplex.
Testing ulit tayo dito sa ang R X natin, itong U H F na isa.
Audio check, one, two, three. Audio check, one, two, three. Ayan na. one, two, three, audio check. Audio check, one, two, three. Ayun. Uh, maraming salamat sa panonood. Uh, sana'y makatulong sa mga gusto mag-save ng duplex.